Sa ngadto kami sa Manila. Ngadto kami asin, bye-bye abuyo Kasama ko si Brother Noy Noy at ko si Mia Kasama ko si Na Kasama ko si Datorsyong Hi Datorsyong Sagalo Hello Dung si, ano, dito ang aming um, ano yung paro panukot. Ano yung Bombay? ang yung aming Bombay oh. Ha. Ah. Ano Nakikita mo yung aming Bombay? Ha. Ah. Manunukot kami papuntang Boronga. May sukon si Oton. Oh, ah. So, kami kasi nga, oh, ano kang babalitan nito? malamig. Oo. Oh, po yung nakikita yung mundo. Kita niya yun? Oh, ularon na kami. Ularon. Ularon. Oh, ano daw to Kilo. Kilo na ba ito? Ularon pala yun ano? Wala magi, magiging ularong? Hindi, hindi. Pero ato ito, pa ito? Hindi rin ito. bago? Diritna. may na ito, may papay. May lulong sure. May lulong, ato? Okay. Dapat inulong ngayon kita. Okay. This is the province of eastern Samar. Oh, so, yan po yung province ng Samar makikita nyo yan yung long road in a long way yes this is the way it's going to Taambronga eastern Samar the city so mga ilang oras 2 hours lang ba papunta doon? 2 hours long brother, so it's um, only um, one hour so make it uh, a little bit longer make it um, one hour and 20 minutes or half hour or something like that so. but i don't want to make it longer because um, i don't have too much space i need it more of pictures before i fly back to germany so guys thank you so much and have a nice day to all see you soon in germany